Naranasan mo na bang maramdaman na may nag-iisip sa'yo nang hindi mo inaasahan? Ngayong gabi, isinisisiwalat ng uniberso ang isang lihim, Taurus, may pumasok sa isip nila ng hatinggabi, at totoong-totoo ang enerhiya. Bawat pintig ng puso, bawat panaginip, bawat bulong ng tadhana ay nakatutok sa'yo. Kumpirmado ng tarot at ang iyong malalaman ngayon ay kayang baguhin ang iyong buhay pag-ibig, ang kapalaran mo, at ang enerhiyang pumapaligid sa iyo magpakailanman. Huwag mag-scroll palayo. Panoorin ng mabuti dahil ito ang sandaling gustong ipakita sa iyo ng uniberso. Malapit nang magbago ang buhay mo. Maligayang pagdating, Taurus, sa isang paglalakbay kung saan nagiging totoo ang hindi nakikita, at ang mga bulong ng uniberso ay direktang bumabalot sa iyong puso. Naranasan mo na bang magising na may pakiramdam na may nag-iisip sa iyo, o mapansin ang mga palatandaang hindi mo maipaliwanag? Ngayong gabi, buhay ang enerhiya sa paligid mo, ginagabayan ka patungo sa isang koneksyong parehong mahiwaga at hindi maitatanggi. Ipinahayag ng tarot ang mga mensaheng para lamang sa iyo, mga palatandaan ng isip, panaginip, at damdaming tumatawid ng distansya, na pinagdudugtong ang mga puso sa paraang hindi kayang lubos unawain ng isipan. Itinuturo ng karunungang Pilipino na ang mga sandaling ito ay hindi basta pagkakataon, mga paanyayang kosmiko ito. Bawat numerong nakikita mo, bawat hindi inaasahang mensahe, bawat panaginip na dumadaan ay sinulid sa habi ng iyong kapalaran. Manatili ka, Taurus, dahil ang iyong matutuklasan ay maaaring magbukas ng pinto sa pag-ibig, kaliwanagan, at mga posibilidad na hindi nakikita. Mga palatandaan na iniisip ka nila. Taurus, sa mga bulong at banayad na palatandaan ka kinakausap ng uniberso, at ngayong gabi nais nitong mapansin mo sila. Naranasan mo na bang makaramdam ng biglang kilabot sa iyong likod, o ng kakaibang hatak ng emosyon, kapag may biglang sumagi sa iyong isip? Hindi iyon basta pagkakataon. Iyon ay enerhiya ng isang taong iniisip ka, na tumatawid sa oras at espasyo, kumokonekta sa iyong kaluluwa kahit hindi mo namamalayan. Sa kulturang Pilipino, naniniwala tayo sa pamahiin, mga palatandaan at mumunting senyales na nagdadala ng mensahe mula sa di nakikitang mundo. Baka napansin mo na ang mga numerong paulit-ulit tulad ng labing isa oras labing isa minuto o walong daan at walumput walo o nakakita ng anino sa gilid ng iyong mata sa gabi. Hindi iyon basta random, iyon ay ang uniberso na nagsasabi na ang enerhiya ng isang tao ay umaabot sa iyo. Kahit ang mga panaginip na tila biglang nagdadala ng pamilyar na mukha ay may dalang mensahe. Kinumpirma ng tarot na totoo ang mga sandaling ito, na itinatampok ang mga hibla ng kapalaran na nagdudugtong sa mga puso kahit magkalayo. Maaari mo ring maramdaman ang mga banayad na damdamin, gaya ng biglang init ng pakiramdam, o ang pakiramdam na may nakatingin, hindi sa nakakatakot na paraan, kundi sa banayad at magnetikong enerhiya na humihila sa iyong atensyon.
Marahil matagal nang kumakatok ang iyong intuisyon para isipin ang isang tao, at ngayong gabi, nagtatagpo ang mga bituin upang ipakita na ang mga kaisipang ito ay magkatugma. Bawat pintig ng puso, bawat alaala, bawat saglit ng pananabik ay may dalang panginginig ng koneksyong ito. Taurus, may paraan ng uniberso upang ipaalala sa iyo na hindi ka nag-iisa. Ang biglang pagnanais na silipin ang iyong telepono, ang alaala ng isang tao mula sa iyong nakaraan, o ang hindi inaasahang pag-usbong ng memorya sa mga tahimik na sandali. Lahat ng ito ay mga palatandaan na may pumasok sa isip nila ng hatinggabi, gaya ng pagpasok mo sa kanila. Totoo ang enerhiya at makapangyarihan nito. Ipinapaalala sa iyong kaluluwa ang isang koneksyong mas malalim kaysa salita, mas matibay kaysa distansya, at naghihintay lamang na kilalanin. Itinuturo rin ng karunungang Pilipino na madalas gumalaw ang pag-ibig at kapalaran sa katahimikan, nakatago sa likod ng araw-araw na buhay. Kapag napansin mo ang mga banayad na palatandaang ito, ginagabayan ka upang maging mapanuri, upang makilala ang enerhiyang nakapaligid sa iyo, at upang iayon ang sarili sa agos ng kapalaran. Alam na ito ng iyong puso, Taurus, at ngayon, ang uniberso mismo ang nagbibigay sa iyo ng kumpirmasyon sa pamamagitan ng mga bulong, panaginip, at maliliit na himala na pumapalibot sa iyo ngayong gabi. Bawat tanda, bawat simbolo, at bawat banayad na udyok ay mensahe, totoo ang koneksyon, at tinatawag ka nito. Mga lihim ng tarot. Taurus, hawak ng tarot ang salamin ng iyong kaluluwa, ipinapakita ang enerhiyang nakapaligid sa iyo at ang mga di nakikitang hiblang nag-ugnay sa isa pang puso. Ngayong gabi, isiniwalat ng mga baraha ang kwento ng pananabik, pagmumuni-muni, at tahimik na paghanga. Bawat barahang nabunot ay tila bulong mula sa uniberso, kumpirmasyon na matagal ka nang nasa isip ng isang tao, at ang enerhiyang iyon ay hindi basta dumadaan, ito'y totoo at makapangyarihan. Lumabas ang Two of Cups bilang sagisag ng pagkakaisa, ng kapwa pagkilala sa enerhiya, at ng koneksyong lumalagpas sa distansya. Ipinapahiwatig ng barahang ito ang emosyonal na pagkakaayon at ang magnetikong hatak sa pagitan ng dalawang kaluluwa, na ang taong sumagi sa isip mo ng hatinggabi ay nakararamdam din ng parehong hindi nakikitang puwersa. Hindi ito pagkakataon lamang na lumitaw ang mga kaisipang iyon sa isang mahiwagang oras. Ang hatinggabi ang sandali kung kailan manipis ang tabing sa pagitan ng mga mundo, kaya't nagtatagpo ang mga enerhiya at lumilitaw ang mga lihim ng puso. Isa pang baraha, ang The Star, ay kumikislap bilang tanda ng pag-asa, kapalaran, at espiritual na paggabay. Sinasabi nito sa iyo, Taurus, na ang mga damdamin o kaisipang nararamdaman mo ay hindi ilusyon.
Ang star ay nagbibigay liwanag sa daan, pinatutunayan na ang tahimik na koneksyong iyon ay ginagabayan ng mas mataas na puwersa. Mensahe ito na ang pasensya at pagiging mapanuri ang susi, bawat paulit-ulit na isip, bawat hindi inaasahang alaala, ay apoy na nagbibigay ilaw sa iyong puso upang makilala ang nakatakda. Maging ang Page of Cups ay nagpapaabot ng presensya, kumakatawan sa kuryosidad, emosyonal na mensahe, at banayad na pagbubukas ng mga puso. Sinasabi ng barahang ito na may isang taong nag-isip na abutin ka, nagpapadala ng damdamin sa malayo, o iniisip kung nararamdaman mo rin ang parehong hatak. Inaanyayahan ka nitong magtiwala sa iyong intuisyon, pansinin ang mga banayad na senyales sa panaginip o sa pang-araw-araw na buhay, at maging handa sa enerhiyang papalapit sa iyo. Itinuturo ng tradisyong espiritual ng Pilipino na ang mga panaginip, palatandaan, at mga paulit-ulit na simbolo ay mga mensahero mula sa di nakikitang daigdig. Ibinabalik ng tarot ang paniniwalang ito. Bawat baraha, bawat banayad na aral, at bawat simbolikong kilos ay kumpirmasyon, ang koneksyong nararamdaman mo, ang mga kaisipan sa hatinggabi, ang banayad na hatak sa iyong puso, lahat ng ito ay totoo. Hindi ito basta pagkakataon, Taurus. Ipinapakita ng mga baraha ang isang kosmikong pag-aayon, isang maselang sayaw sa pagitan ng dalawang enerhiya, kung saan ang tamang oras, layunin, at espiritual na kamalayan ay nagsasanib upang magdala ng kaliwanagan. Ngayong gabi, ipinaparamdam ng tarot ang katiyakan, ang mga isip, ang mga panaginip, at ang mga hindi nabibigkas na damdamin, may bigat ang lahat ng ito. Ang taong nasa isip mo ay ginagabayan ng parehong kosmikong puwersa, nararamdaman ang parehong hatak, at iniisip ka ng kasing lalim ng pag-isip mo sa kanila. Magtiwala ka sa mga palatandaan, Taurus. Hayaan mong ang karunungan ng tarot ang magbigay liwanag sa iyong landas, at buksan ang puso upang makilala ang mga di nakikitang hiblang nagdudugtong sa iyo sa isang taong tunay na pumasok sa isip mo ng hatinggabi. Emosyonal at espiritual na koneksyon. Taurus, ang koneksyong nararamdaman mo ngayong gabi ay lampas sa pisikal na presensya o mga salitang binibigkas, ito ay malalim na emosyonal at lubos na espiritual. Kahit hindi kayo nagpalitan ng mensahe o hindi kayo magkita kamakailan, buhay ang enerhiya sa pagitan nyo, umiigting sa mga hiblang ng kapalaran na maingat na hinabi ng universo. Bawat pintig ng puso, bawat saglit na pag-isip, at bawat tahimik na sandali ng pagmumuni-muni ay may daladalang di nakikitang agos na nag-ugnay sa inyong mga kaluluwa. Sa kulturang Pilipino, iginagalang natin ang konsepto ng mga koneksyong kaluluwa, kung saan nakakakilala ang mga espiritu sa isa't isa kahit pa magkalayo sa oras at espasyo. Ang intuitibong pakiramdam mo na may nag-isip sa'yo, lalo na sa hatinggabi, ay hindi lamang pantasya. Ito ang tahimik na bulong ng espiritual na pag-ayon na nagsasabi na magkasabay ang tibok ng inyong mga puso, kahit na pinaghihiwalay kayo ng mga sitwasyon.
Ang mga panaginip, biglang sumulpot na alaala, at mga paulit-ulit na palatandaan tulad ng paulit-ulit na numero o mga banayad na sinserong pagkakatugma ay hindi random. Sila'y mga mensahe mula sa uniberso na nagpapapatunay ng di nakikitang ugnayang ito. Sa damdamin, maaaring maging labis ang bigat ng koneksyong ito paminsan-minsan. Maaring magulat kang madalas silang maisip ng hindi inaasahan, makaramdam ng init o pananabik sa mga tahimik na sandali, o maramdaman ang kanilang presensya nang walang makatuwirang paliwanag. Ang mga damdaming ito ay pagkilala ng iyong espiritu sa enerhiya ng kabilang panig. Naiyakap na ito ng tarot bilang kapwa pagkakaalam, at ngayon ang iyong panloob na mundo ang nagbibigay katwiran rito. Ito'y isang banal na sayaw, Taurus, kung saan gumagalaw ng palihim ang enerhiya, lumilikha ng isang emosyonal na pag-ugma na hindi mapapasinungalingan. Sa espiritual na aspeto, ito ay sandali ng paggising. Ang koneksyong ito ay higit pa sa pagkamausisa o panandaliang atraksyon, ito ay refleksyon ng kamay ng kapalaran na kumikilos. Ginagamit ng uniberso ang mga karanasang ito upang gabayan ka patungo sa pagkilala sa sarili, kaliwanagan ng damdamin, at pagtuklas ng makahulugang relasyon. Sa palitang espiritual na ito, pareho kayong tinutulak na mapansin ang mga palatandaan, ang biglang kilabot, ang mga hindi maipaliwanag na iniisip, ang mga alaala na bumabalik sa mga pinakatahimik na sandali. Bawat banayad na pakiramdam ay sinulid na nagpapalakas sa di nakikitang ugnayan ng inyong mga kaluluwa. Itinuturo ng mga espiritual na gawin ng Pilipino na magbigay pansin sa ganitong mga banayad na enerhiya. Ang pag-ilaw ng kandila, pagme-meditate, o simpleng paglalaan ng tahimik na sandali para magnilay-nilay ay makapapalawak ng iyong kamalayan na nagpapahintulot sa iyo na mas malinaw na madama ang enerhiya ng kabilang tao. Ang mga ritual na ito ay hindi lamang tradisyon, sila'y paanyaya para buksan ang puso, kilalanin ng kaluluwa ang pag-ayon, at hayaang ipakita ng kapalaran ang susunod na hakbang sa inyong koneksyon. Taurus, totoo ang emosyonal at espiritual na ugnayang ito. Malakas ito, banayad at hindi matatawaran. Bawat isip, bawat panaginip, bawat bulong ng puso ay patunay na hinahawakan ka ng isang tao sa kanilang enerhiya, gaya ng paghawak mo rin sa kanila. Magtiwala sa mga palatandaang ito, parangalan ang iyong nararamdaman, at hayaang gabayan ng mga mahiwagang puwersa ang iyong puso patungo sa kaliwanagan, pag-ibig, at makahulugang koneksyon. Mga ritual para palakasin ang koneksyon. Taurus, ngayong nauunawaan mo na ang mga banayad na palatandaan, emosyonal na pag-ugma, at espiritual na pag-ayon, panahon na upang gamitin ang enerhiyang ito at sadyang palakasin ang koneksyon. Sa kulturang Pilipino, matagal na nating pinararangalan ang mga ritual at gawi na nag-aanyaya ng biyaya, nagpapahayag ng hangarin, at nag-ugnay ng mga puso. Ang mga ritual na ito ay hindi lamang pamahiin, sila'y mga kasangkapang enerhiya na tumutulong sa atin na ituon ang intensyon, palakasin ang koneksyon, at buksan ang mga pintong inihanda ng uniberso.
Isang simple ngunit makapangyarihang gawi ang Midnight Candle Ritual. Sindihan ang maliit na kandilang puti o rosas sa isang tahimik na lugar, at ituon ang isipan sa taong palaging sumasagi sa iyong alaala. Isalarawan sa isip ang kanilang enerhiya na nag-ugnay sa iyo, tulad ng dalawang ilog na nagtatagpo, at tahimik na sabihin sa sarili na malinaw, kapwa, at ginagabayan ng tadhana ang inyong koneksyon. Itinuturo ng pamahiing Pilipino na ang mga kandila ay nagbibigay liwanag hindi lamang sa pisikal na paligid kundi pati sa mga espiritual na landas na nagpapalakas sa daloy ng enerhiya at sa di nakikitang hibla ng koneksyon. Isa pang makabuluhang ritual ay ang pagsusulat ng iyong hangarin sa papel. Isulat ang pangalan ng tao, ang taos pusong hangarin para sa kaliwanagan at koneksyon, at tiklupin ito ng maayos. Ilagay ito sa ilalim ng iyong unan o sa isang maliit at sagradong lugar malapit sa kama. Lumilikha ito ng konkretong angkla ng iyong enerhiya na tumutok sa iyong panloob at espiritual na puwersa tungo sa koneksyong nais mong palagin. Habang ikay natutulog, isalarawan ang inyong mga enerhiya na nagtatagpo at nagkakaisa, hinihila ang mga iniisip at hangarin ng taong iyon palapit sa iyo. Maaari ka ring gumamit ng mga simbolikong bagay para palakasin ang ritual. Maliit na barya, dahon, o anumang tanda na kumakatawan sa tao ay maaaring ilagay kasama ng papel o kandila. Ayon sa tradisyong espiritual ng Pilipino, ang mga bagay na ito ay nagsisilbing sisidlan ng enerhiya, tumutulong na iparating ang iyong hangarin sa oras at espasyo. Budburan ito ng kaunting asukal o bigas upang makaakit ng positibong enerhiya, kasaganaan, at init sa inyong ugnayan. Ang mga simpleng kilos na ito, kapag isinagawa ng may intensyon at paniniwala, ay lalo pang nagpapalakas ng mahiwagang koneksyon na pinatotohanan na ng tarot at mga palatandaan. Sa huli, ang araw-araw na affirmations at mindfulness ay nakatutulong na mapanatiling nakaayon ang enerhiya. Banggitin o isulat ang mga affirmations tulad ng magkaugnay ang aming mga puso, ginagabayan ng kapalaran. Totoo ang enerhiya at ang kaliwanagan ay dumarating kasama ng pag-ibig at liwanag. Maglaan ng tahimik na sandali upang magnilay, damhin ang iyong intuisyon, at kilalanin ang mga banayad na palatandaang patuloy na ipinapadala ng universo. Ang pagiging palagian sa mga ritual na ito ay hindi sapilitang pinipilit ang koneksyon, pinatitibay nito ang daloy ng enerhiya, na hinahayaang natural na maipakita ng kapalaran ang sarili. Taurus, ipinakita na sa iyo ng universo ang mga hibla ng koneksyong ito. Sa pamamagitan ng mga ritual na ito, pinararangalan mo ang mga palatandaan, pinapalalim ang emosyonal na pag-ugma, at iniayon ang iyong puso sa mga mahiwagang puwersang gumagabay sa ugnayan. Ang mga hakbang na ito ay nag-aanyaya ng kaliwanagan, pag-ibig, at espiritual na pagkakatugma na nagbibigay lakas upang masaksihan mong umusbong at lumago ang koneksyon, gaya ng ipinangako ng tarot at mga palatandaan ng hatinggabi.
Ano ang ibig sabihin nito para sa buhay pag-ibig ng Taurus? Taurus, ang mga palatandaan, ang tarot, at ang mga ritual ay nagsasanib upang ipakita ang isang malalim na katotohanan tungkol sa iyong buhay pag-ibig. Ang nararamdaman mo ngayong gabi ay higit pa sa pagkamausisa o panandaliang emosyon, ito ay mismong pagkilos ng kapalaran. Ang taong sumagi sa iyong isipan sa hatinggabi ay hindi basta pagkakataon, pinagsama-sama ng uniberso ang mga sandaling ito upang gabayan ka tungo sa kaliwanagan, pag-unawa, at mas malalim na emosyonal na kasiyahan. Ipinapahiwatig ng koneksyong ito ang isang punto ng pagbabago. Marahil ang relasyon na matagal mo nang iniisip ay handa nang lumipat sa isang mas malay at makahulugang yugto. Itinuturo ng mga paniniwalang Pilipino na kapag paulit-ulit na nagpapadala ng palatandaan ang uniberso, sa anyo ng panaginip, numero, o banayad na mensahe, ito ay pagtulak ng tadhana sa mga puso na magbigay pansin. Para kay Taurus, nangangahulugan ito ng pagkilala sa mga pattern sa iyong buhay na sumasalamin ng pag-ibig, malasakit, at emosyonal na pag-ugma. Kahit ang maliliit na pagkakatugma o biglang alaala ay may kahulugan, sila ang mga hiblang hinahabi ng uniberso para sa iyong puso. Ipinapakita ng tarot na ang pasensya at kamalayan ang susi. Ang mga barahang tulad ng The Lovers, Two of Cups, at The Star ay nagdadala ng mga mensahe ng pagkakaayon, paggalang sa isa't isa, at emosyonal na sabayang tibok. Pinatutunayan ng mga barahang ito na ang mga isip sa hatinggabi, ang banayad na hatak sa puso, at ang emosyonal na pag-ugmang nararamdaman mo ay tunay na palatandaan ng pag-ibig na nakaugat sa kapalaran, at hindi basta't samba lamang. Pinaalala ng mga tradisyong espiritual ng Pilipino na ang pag-ibig ay kombinasyon ng intensyon, tamang oras, at paggabay ng kosmos. Nangangahulugan ito na habang dumadaloy na ang enerhiya, ang iyong malay na pagpili, pagiging bukas, at pagkilala sa mga palatandaan ang magtatakda kung paano usbong ang koneksyong ito. Pansinin ang maliliit na kilos, hindi inaasahang mensahe, paulit-ulit na panaginip, o mga saglit ng intuisyon, dahil sila ay mga pahiwatig ng plano ng uniberso. Buhay ang enerhiya, Taurus, at inaanyayahan kang mapansin ito, iayon ang iyong puso, at yakapin ang mga dumarating na pagkakataon. Hinihikayat ka rin ng panahong ito na magmuni-muni. Tanungin ang sarili, handa ka na ba talagang tanggapin ang pag-ibig na ito? Alam mo ba ang mga pattern at aral na nagdala sa iyo rito? Sa pamamagitan ng paggalang sa iyong puso, pagtatakda ng malinaw na intensyon, at pananatiling nakatutok sa banayad na paggabay, lumilikha ka ng puwang para maipakita ang pag-ibig sa pinakamaayos at pinakamasayang paraan. Taurus, ang uniberso ay nagsasalita sa pamamagitan ng mga panaginip, tarot, at mga isip sa hatinggabi. Tinatawag ka nitong kilalanin ang kapangyarihan ng mga koneksyong ito, parangalan ang mga di nakikitang enerhiya, at ihanda ang puso para sa pag-ibig na hindi lamang totoo kundi nakatadhana. Bawat damdamin, bawat palatandaan, bawat ritual na iyong ginagawa ay umaayon sa posibilidad ng isang buhay pag-ibig na malalim na tumutugma sa iyong kaluluwa at sumasalamin sa kosmikong balanse na iginuhit ng uniberso para sa iyo.
Babala at mga harang. Taurus, habang ipinapakita ng mga palatandaan, tarot, at ritual ang isang makapangyarihang koneksyon, mahalaga ring kilalanin ang mga harang at balakid na maaaring nakatayo sa daan. Laging gumagabay ang uniberso ng may balanse, ibinubunyag hindi lamang ang mga biyaya kundi pati ang mga lugar kung saan kailangan ang masusing kamalayan. Ang mga harang na ito ay hindi upang takutin ka, sila ay mga mensaheng humihimok sa iyo na mag-ingat, maging mapanuri, at kumilos ng may kamalayan. Minsan, ang enerhiya ng iniisip ng isang tao ay maaaring maantala, hindi nakaayon, o natatakpan ng mga nakaraang karanasan, takot, o hindi pagkakaunawaan. Pinaalala ng karunungang espiritual ng Pilipino na ang emosyonal na bagahe, selos, o mga koneksyong hindi pa natatapos ay maaaring humadlang sa daloy ng enerhiya. Kung napapansin mo ang paulit-ulit na pagdududa, negatibong pattern, o pakiramdam ng pagtutol, mga senyales ito na kailangang linisin ang espiritual na pag-ayon. Hinihikayat ka ng uniberso na kilalanin ang mga hadlang na ito, palayain sila, at hayaang malayang dumaloy ang dalisay na enerhiya ng pag-ibig at koneksyon. Itinatampok din ng tarot ang mga potensyal na babala. Ang mga barahang tulad ng Five of Pentacles o The Moon ay maaaring lumitaw bilang banayad na paalala. Ang Five of Pentacles ay nagmumungkahi ng pakiramdam ng kapabayaan, pag-iisa, o hindi pagkakaunawaan na maaaring nakatayo bilang emosyonal na pader. Ang Moon naman ay sumasalamin sa mga ilusyon, nakatagong takot, o kalabuan na maaaring naglalabo sa pananaw. Hindi nangangahulugan ang mga enerhiyang ito na nawala na ang koneksyon, sa halip, ipinapakita nila ang mga lugar kung saan kailangan ang higit na kamalayan, pagmumuni-muni, at malinaw na intensyon upang maibalik ang kaliwanagan. May mga praktikal na ritual na makatutulong upang alisin ang mga harang na ito. Halimbawa, ang paglilinis gamit ang asin o insenso, o ang simpleng pagmemeditate na nakatuon sa kapatawaran, pagpapakawala, at kaliwanagan, ay nakatutulong upang alisin ang mga negatibong bakas ng enerhiya. Itinuturo ng tradisyong Pilipino na ang pagpapalaya sa negatibong enerhiya ay nagbubukas ng puso upang tanggapin ang tunay na nakatakda. Ang pagsusulat ng iyong mga takot sa isang journal, pag-ulit ng mga affirmations tulad ng si pinalalaya ko ang mga bagay na hindi na nakatutulong sa akin, at inaanyayahan ko ang kaliwanagan at pag-ibig sa aking buhay, at pagsasalarawan ng dalisay na enerhiyang nag-ugnay sa mga puso ay nakapagpapatibay ng pag-ayon. Maging maingat din, Taurus, sa mga sariling likhang harang. Ang pagdududa, sobrang pag-isip, at takot sa pagiging vulnerable ay maaaring lumikha ng mga di nakikitang pader sa pagitan mo at ng enerhiyang sumusubok na umabot sa iyo.
Sa pagkilala sa sarili mong mga pattern at aktibong pagpapakawala sa mga ito, lumilikha ka ng puwang para sa kapalaran na dumaloy. Magtiwala na iniaayon ng uniberso ang mga palatandaan, mensahe ng tarot, at mga banayad na udyok upang gabayan ka. Kapag napawi ang mga harang na ito, ang koneksyong sumagi sa iyong isip sa hatinggabi ay nagiging mas malakas, mas maayos, at handa nang magpakita sa makabuluhang paraan. Ang susi, Taurus, ay kamalayan at pagkilos. Obserbahan, palayain at iayon ang sarili. Bawat hakbang na ginagawa mo upang alisin ang mga hadlang ay nagpapalakas sa mga kosmikong hibla, hinahayaan ang pag-ibig, kaliwanagan, at espiritual na koneksyon na dumaloy ng natural. Hinihintay ng uniberso na ganap na magbukas ang iyong puso, handang tanggapin ang enerhiyang matagal nang umaabot sa iyo. Taurus, matapos mong sundan ang mga palatandaan, tuklasin ang karunungan ng tarot, at unawain ang emosyonal at espiritual na koneksyon, narito tayo sa pinakapuso ng mensahe. Ang iyong kapalaran ay unti-unting nabubunyag, at hinihiling ng uniberso na pagkatiwalaan mo ito. Ang mga isip sa hatinggabi, panaginip, at kumpirmasyon ng tarot ay hindi basta aksidente, sila'y mga hiblang hinabi ng di nakikitang kamay, gumagabay sa iyo tungo sa kaliwanagan at pag-ibig. Ang gabay para sa iyo ngayon ay simple, ngunit makapangyarihan: manatiling bukas, maging mapanuri, at iayon ang sarili sa iyong mas mataas na kamalayan. Itinuturo ng karunungang Pilipino na kapag paulit-ulit dumarating ang mga palatandaan at omen, ito ay dahil ayaw ng kapalaran na balewalain mo sila. Bigyang pansin ang mga kilabot, ang mga panaginip, ang mga numero, at ang mga sandaling biglang bumibigat o umiinit ang puso. Ito ang mga bulong ng uniberso na nagsisiguro sa iyo na buhay at totoo ang koneksyon. Sa iyong buhay pag-ibig, Taurus, ang pasensya ang iyong kaagapay. Iniaayon ng uniberso ang mga pangyayari sa banal na oras. Huwag madaliin ang proseso o pilitin ang mga resulta. Sa halip, alagaan ang iyong espiritu, palakasin ang pananampalataya, at manatiling handa sa mga bagay na kusang umuusbong. Ang pag-ibig, kapag ginabayan ng kapalaran, ay laging dumarating sa tamang sandali, hindi kailanman maaga, hindi kailanman huli. Upang maangkla ang enerhiyang ito, magsagawa ng araw-araw na affirmations. Ang mga salitang ito ay hindi lamang magpapalakas sa iyong puso, kundi lalo pang magpapalalim sa koneksyong kinumpirma na ng uniberso para sa iyo. Sabihin ito sa umaga, sa gabi, o sa tuwing nakakaramdam ka ng pag-aalinlangan. Ako ay karapat-dapat sa pag-ibig na nakatadhana para sa akin. Ginagabayan ng uniberso ang aking puso tungo sa kaliwanagan at koneksyon. Ang mga isip at panaginip sa hatinggabi ay patunay ng espiritual na pag-ayon. Pinalalaya ko ang takot, pinalalaya ko ang pagdududa, at binubuksan ko ang sarili ko sa pag-ibig.
Ang aking kaluluwa ay konektado sa mga taong nakatakdang para sa akin, at nagtitiwala ako sa tamang oras ng kapalaran. Ulitin ang mga affirmations na ito ng may intensyon, Taurus, at mararamdaman mong magbabago ang enerhiya sa paligid mo. Hindi lang ito mga salita, ito ay mga susi na nagbubukas sa agos ng kapalaran, ibinubukas ang iyong puso upang tanggapin ang mga biyayang papalapit na sayo. Hayaang maging aliw sa iyo ang huling mensaheng ito, hindi ka nakalimutan, hindi ka invisible, at hindi ka nag-iisa. May isang taong nag-isip sa iyo sa hatinggabi, at kinumpirma ng tarot na totoo ang enerhiya. Maaaring magpakita ito bilang pag-ibig, muling pagkakasundo, o espiritual na pag-unawa, ngunit malinaw ang katotohanan, ikaw ay malalim na konektado, at dama ang iyong presensya sa paraang hindi mo laging nakikita. Taurus, dalhin mo ang karunungang ito, hindi kailanman pinapabayaan ng uniberso ang isang kaluluwang nananalangin. Bawat panalangin, bawat pananabik, bawat bulong ng iyong puso ay nakaukit sa mga bituin. Pagtiwalaan ang mga palatandaan, yakapin ang mga ritual, at panghawakan ang mga affirmations. Ang mga isip sa hatinggabi ay simula pa lamang. Unti-unting nabubukas ang kapalaran, at ang pag-ibig sa pinakatotoo nitong anyo ay papalapit na sayo.